Hello po, have a blessed morning po sa ating lahat. Ito po muli si Bonsayista. Papasok po tayo dun sa pinaghukayan natin ng ating wild na material. Yan, babahagi po natin kung gaano po kahirap yung uh, kinuha nating material. Bali, ito po ay markot po natin ito before. Pero napabayaan natin na nag-wild, nag-wild na nag-wild hanggang sa lumaki. Ito pa naman sa alanganing mga lugar dito sa gilid, dito sa may bakod ni Bonsayista. Tabi ng isang malaking puno ng mahogany at isang puno ng akasya. Diyan po natin hinukay ito. Ayan, napakalaking puno ng isang material. Ang tawagin ay sinearch ni Bonsayista, isang PERIGRINA. Ito, malaki na po yung codex. At isang puno ng, oh, napakalaki. Tingnan nyo po. Imain nyo na po sa mga mahilig sa powder puff. Pulang powder puff po ito. Napakagandang halaman po nito. Ayan, napakalaki ng ano niya. Opo. Ayusin natin itong ugat. Ayan, napakalaki niyan. Napakahirap. Maltos-maltos yung kamay ni Bonsayista. Ayan. Ito po yung ginamit natin na material daw pagkuha dito. Isang maliit na ito, bareta. Yung usually na ginagamit na cutter at isang lagari. Ayan, God be the glory. At nakuha natin, there's a will, there's a way. Hindi natin tinigilan hanggang sa nakuha natin. Di bali nang nasacrifice yung mga ibang ugat na magaganda. Kasi hindi natin maiwasan, hindi natin maiwasan di putulin. Kasi nga napakaalanganin yung uh, pinagkuhanan natin sa gilid ng dalawang malalaking puno ng mahogany, may bayabas, may akasya. Ayan, ito po. God be the glory. Ito po yung pagbabahagi ng pagkuha bonsayista ng kanyang mga material. Well, ito pong mga dalawang ito is markot. Kami nga kanina, markot ito. Minarkot natin na sanga. Maliit lang ito nun. Nilagay natin dyan. Hindi natin naaasikaso hanggang sa lumaki na ng lumaki. Nag-wild na dyan. Ayan. God be the glory. Ito po. Lahat po ng mga activities regarding bonsai, pagkuha ng mga material, uh, binabahagi po ni Bonsayista sa ating lahat. I-upload po natin ito sa channel po natin. Ito po. Considered na po ito na Yamadori. Yung hinahunt kasi na material is Yamadori po ang tawag doon, mga kabonsai, mga kabarangay. Ganito po yung isang hinukay natin na PERIGRINA. PERIGRINA yung tawag doon. Ito, ganito po yan. Ayan, maganda po. Ayan, ito po yung dahon niya. At ayun po yung bulaklak. Ayan, yun po lang ganyan po. Lumalaking puno po ito. Kaya lang pag binonsai mo siya, talagang ah, hindi na siya gaanong matagal yung paglaki. Kasi nga po bonsai. Ayan, sa tabi niya po isang sampalok. Hopefully is may mabuong bunga. Napakarami naman niyang mga bulaklak. Ito po. Ito po yung tinitrim natin, alagaan natin na isang PERIGRINA. Ayan na may mga deadwood, mga kabonsai, mga kabarangay. Ayan. Yung isa na dispose na natin, yung isang uh, example po sana natin ng powder puff. Ayan, malaki din yon. Na-dispose po natin. Pulang powder puff. Ayan, sa mga nakakaalam sa powder puff, alam niyo po yung bulaklak ng powder puff. Parang bulaklak po ng akasya. Ayan, God be the glory. Ayan, ito po yung passion ni Bonsayista at uh, aking ibinabahagi sa ating lahat. Ayan, ito na po sila. Ayan, pinatong natin sa isang rotary na uh, working table natin. At uh, i-analyze natin, i-edit natin yung kanilang mga ugat. At uh, itatanim po natin, mga kabonsai. Ayan. At ito po ititrain natin. Patuloy po yung training. Ayan, part po ng kanyan ng training ng bonsai. Ang pinaka-the best na pagpapalaki ng kanyang mga codex, kanilang mga codex at mga branches ay hayaan silang mag-wild. Kanya nga lang po sa case nito, mga to, ay hindi na plano kung saan sila nailagay. Mahirap po yung uh, pinagkuhanan sa kanila. Ayan po. Pero okay lang, worth it naman po at nakuha natin itong mga malalaking uh, puno, ang ating powder puff at ang ating uh, isang PERIGRINA. Ayan. Ito po, bihira po ito makita natin. Nasa tapat lang po ng mga establishment yan, mga yan. Pero bihira binobonsai yan. Kasi nga po parang para siyang para siyang soup wood. Ayan. Ito, tignan niyo po. Maganda rin yung kanya. Lumiliit din po itong uh, dahon nito. Ayan. God be the glory. Ah, ayan. Kakaroon muli si Bonsayista ng isang uh, pagkakabalahan. Tinapos natin kahapon yung mga mami bonsai po natin.